Paano nga ba umorder ng printing supplies at printing machines kay Uniprint? Ikaw ba ay naubusan ng printing materials o gustong bumili ng printing machine? Andito ang 4 easy steps para maka-order sa amin. Step 1, i-message lang kami sa aming Facebook page regarding sa gustong bilhin or pwede na direct mag-purchase sa aming website. Step 2, once na okay na at available na ang item na napili ninyo, ay pwede na kayong magbayad using online payment, mobile banking, or pay through remittance center. Step 3, mamili kung paano ito makukuha. Kung ito ba ay pick up sa store, COD within Metro Manila, or shipping through our shipping partner. Take note, kung COD or shipping ang napili ninyo, mayroon itong kaukulan na charge for delivery fee. Step 4, tumawag or mag-message sa amin kung ito ay natanggap na or kung ito man ay may problema upang sa ganon ay agaran natin itong masolusyonan. Remember, huwag makipagtransaksyon sa hindi kakilala at lalong hindi konektado kay Uniprint. Para maiwasan ito, ay i-message lang kami sa aming official Facebook page o magtungo sa pinakamalapit na branch ni Uniprint sa inyong lugar. Mga boss, lamang ang may alam. So paano? Happy printing!